Yan. Tapos pwede na ibaba. Pag binababa namin yan, dalawa lang kami. <laughs> Kaya hirap na hirap kami.
Para sumayad ka rin, ha?
Aba. Yun o. Yan guys, yung motor dito, hindi pinapaandar talaga, binubuhat. Mas meron kayong paddock stand? Padala ko yung sa akin, kunin ko sandali. Ito yung bagong paddock stand natin guys. D K T yung brand. First time niya magagamit ngayon. Nice! Hello guys! Nandito ulit tayo sa Handlathe, Candaba, Pampanga. Nandito tayo para papalit natin lahat ng tornilyo ni Reeder. Kung makikita ninyo, lahat yan naka C N C bolts. Pero meron pang naliligaw na allen. At ito, hindi ko alam anong tawag dito. Basta chapsuy pa yung mga tornilyo niya. Tsaka ang dami pang kulang. Like ito sa may chassis. Tingnan nyo naman yung tornilyo, di ba? Kulay itim, tapos hindi siya pare-pareho. Tapos yung mga spacer, nakita nyo yung stock pa, tapos may washer pa doon. So pagdating sa judging, sa motor show, medyo sablay kasi yan. Dito sa likod, stock yung spacer. Tapos dito, gawa-gawang spacer ko lamang. <laughs> Tapos ito, allen. Ang gulo talaga. Pati ito, tignan nyo naman, oh, puro washer. Tapos allen yung dito. Pagdating dito, C N C. Dito naman sa Handlathe, kaya nilang gumawa ng tornilyo base sa gusto mo at base sa sukat na kailangan ng motor natin. Kumpleto sila ng equipments dito guys. Yung pangtorno, tapos magagaling yung mga staff nila dito na nagtotorno. Tignan nyo naman yung mga sample na gawa nila. Ang ganda oh. Sir, anong tawag dito sir? Spacer po. Oh, yun oh. Tapos ito yung flat na design ng spacer. Tapos pagka tinorno na ni sir, meron na siyang design. Yan, ang ganda oh. Gumagawa din sila ng mga bracket. Tignan nyo naman, oh, aluminum. Ito naman yung mga sample na tornilyo nila. Ito yung bolt na merong design yung head niya. Tapos may mga spacer pa, mga cover sa engine. Tignan nyo naman yung design ng spacer. Hindi siya boring. Hindi siya basta diretso lang. Talagang nilalagyan nila ng mga guhit-guhit tsaka shape. Ito naman yung mga maliliit na tornilyo. Ayan, akala mo ordinary Allen bolts lang. Pero pag tinignan mo malapitan, may mga guhit-guhit talaga siya. At kung maaalala ninyo nung nagpagawa tayo ng tornilyo para sa caliper natin, ito yun guys. Nakalagay na fit na fit, tapos ang gandang tignan. Kasi marami ding nagsasabi na ang mahal ng pyesa, tapos yung mga tornilyo medyo sablay. Kaya dapat match-match. Siya po pala si Sir J C, ang may-ari ng Handlathe Bolts. Right. May iwan dito yung motor natin, mga two to three days, tapos na daw yung ating mga tornilyo. Tamang-tama kasi may hinahabol tayong motor show sa November eleven. Mukhang makakaabot naman yung ating motor. Dati, di ba, bumili tayo ng brake rod para hindi umikot yung preno natin sa likod. Mukhang papalitan ni Boss J C yung ating binili dati. Oh, ang ganda na ito. Ngayon naman, tinatanggal na nila yung fairings natin para makita lahat nila yung mga tornilyong dapat palitan. Pero yung tornilyo sa baterya, boss, hindi na, di ba?
Sama yan.
Eto na, nakatanggal na yung mga pairings natin. Kitang-kita na yung mga pagkukulang ni Reeder. Tapos dito sa hose, may napansin akong kailangan palitan. So dapat itong hose meron siyang parang protective layer para hindi nasusunog dito sa block. Dahil nakadikit yung rubber dito sa block, nasusunog siya oh. Tapos dito oh. Ayan oh. Pang anong bracket yan, boss? Wave. Okay. Para saan yan? Ah, sa stub. Okay. Tapos si sir, non-stop yung paggawa niya ng spacer. Oh. So hindi natin matatapos ng mabilisan. Lahat ito talagang mano-manong ginagawa. O, tingnan nyo. Tapos dito banda, talagang puro tornilyo yung ginagawa ni sir. Medyo delikado lang yung sa kanya kasi kapag palit na ng palit yung tornilyo, may chance na maputol yung bolt. Tapos si sir naman dito, siya yung tigaputol ng isang bakal na diretso na to. Ito yung sample. Oh. Automatic naman ito. Mag-i-stop yung lagari niya kapag ka naputol na ng todo. Ayun oh. Wala na. Galing. Safe talaga siya oh. Right, sa next video naman, i-reveal natin yung mga tornilyong nilagay nila kay Reeder. At para magkaroon ng idea yung mga gustong magpagawa ng tornilyo dito sa Handlathe, visit nyo lang yung Facebook page at si Sir J C mismo yung makakausap ninyo.